Magandang araw po muli mga kahabi at mga gamefowl enthusiast. Andito po tayo ngayon sa booth ni Madam Budjit Aguilar ng Budjit and Nene Aguilar Breeding Farm. Sa mundong pinaghaharian ng mga mandirigmang gamefowl, isang pangalan ang nag-iwan ng marka, ang Budjit and Nene Aguilar Breeding Farm na pagmamayari ni Madam Budjit Aguilar. Dito ay ang mga linya ng dugo ay hindi lamang pinalalaki kundi hinuhubog at pinapanday sa apoy ng tradisyon. Ang mga available na mga game fowls nila dito ngayon ay ang mga sumusunod: Bulik Allen, Pure Dome, Pure Allen, at ang Striker Pure Bulik Game Fowl. Ang Striker Pure Bulik ay tanyag sa bilis ng hiwa at tapang na walang kapantay, samantalang ang Bulik Allen Roundhead ay dumadagundong sa bawat laban, matalim, tuso at may mapanirang tiyempo. Ang Pure Dome naman ay sumasalamin sa walang takot na katapangan, tibay at walang hanggang diwa ng pakikipaglaban, habang ang Pure Allen Gamefowl ay kumakatawan sa balanse ng tiyempo, lakas at matatag na kalooban tungo sa tagumpay. Ang bawat isa'y produkto ng maingat na pag-aalaga at matinding pagmamahal sa sining ng gamefowl breeding. Mga linyang hindi lang lumalaban kundi patuloy na gumuguhit ng pangalan sa kasaysayan ng sabungan. Ito ang presyohan nila sa kanilang mga gamefowl. Ang kanilang Bulik Allen Gamefowl na stag ay may halagang eight thousand pesos. Ang kanilang broodstag na Pure Dome ay nagkakahalaga ng thirty thousand pesos. At ang kanilang Pure Allen at Pure Bulik ay nagkakahalaga ng ten thousand pesos lamang. Ang mga bantog na linyadang kanilang inaalagaan at dinala dito ay ang matikas na Striker Pure Bulik, ang tusong Bulik Allen Roundhead, ang matapang na Pure Dome, at ang matatag na Pure Allen Gamefowl. Hanggang dito na lang pumuli tayo. Hindi lamang lahi ang kanilang pinapanday, dito isinilang ang mga alamat at ang pinakamalakas lamang ang siyang nagtatagumpay. Hanggang sa muli, mga kahabi at mga gamefowl enthusiast. Adios, hasta la vista, mi amigos y amigas.